Guys, magluluto ako ng eggplant. Nilagyan ko pala siya ng, ah, tawag niyan, yung tuyo. Ano ba to tuyo? Yung dried fish. At saka yung shrimp na hipon na tuyo. Para may lasa yung aking eggplant. Lagyan ko siya ng maraming sahog. Siyempre, lalagyan ko rin siya ng siling labuyo. So, ayan guys, lagyan ko siya ng siling labuyo para maanghang. At ilalagay ko na yung talong. Aray, napaso ako. Ayan na yung talong na pinagkakaguluhan niyo. Ayan na yung halo niya. Oh. Marami akong sahog. Siyempre, lalagyan ko siya ng sabaw para may lasa. Yung sabaw ng aking nilaga. Dito ko kukuha ng sabaw para may lasa yung sabaw. Pumasok sa ilong ko yung anghang. At hindi lang yan guys, lalagyan ko pala siya ng soy sauce. Lalagyan ko siya ng soy sauce. Kukunti na lang yung aking soy sauce. Para may kulay. Ayan na yung aking talong. Hintayin natin maluto yan. So, ayan na yung aking talong guys. Luto na siya. Kainan na tayo. Yummy, yummy.